Napag-usapan natin noong nakaraang video ang tungkol sa Pluto. Ang Pluto ay ang pangsyam na planeta sa ating solar system. Ngunit bakit siya tinanggal? Yan ang ating aalamin. Bago magsimula, huwag mo na kalimutan mag-subscribe sa ating channel. Okay game, let's go! Ang Pluto ay ang pangsyam na planeta sa ating solar system. Ngunit bakit nga ba siya tinanggal? Ang pangalan Pluto ay nagmula sa pangalan ng God of the Underworld, o mas kilala sa Roman mythology na Pluto. Tinagurian din itong The Unseen dahil na rin sa sobrang layo nito, kaya hirap ang mga eksperto na pag-aralan ang planetang ito. At noong taong two thousand six, tinanggal na siya bilang planeta sa ating solar system dahil ayon sa ibang eksperto, hindi sapat ang katangian nito para maturing na isang planeta. Dahil may tatlong katangian ang kailangan para maturing na isang planeta. Ang una ay orbit, dapat humiikot ito sa kanyang araw. Pangalawa ay composition, dapat sapat ang hugis nito na spherical at dapat meron itong sufficient mass para sa kanyang self-gravity. Pangatlo ay ang magnetic field. Dito bumagsak ang Pluto dahil di niya kayang hawiin ng mga asteroid na masasalubong niya. Dahil dito, napakalaki ng chance na bumangga ang Pluto sa Kuiper Belt at dahil dito, tinawag na lang itong isang dwarf planet. At kaya noong taong two thousand six ay pinagbotohan ito ng mga astronomers na tanggalin na bilang ikasyam na planeta ng ating solar system dahil nga hindi ito pumasa sa pamantayan ng isang planeta. At tuluyan na nga siyang inalis bilang pangsyam na planeta sa ating solar system. Ikaw, sa tingin mo, dapat ba siyang ibalik bilang ikasyam na planeta ng ating solar system? At bakit nga ba? Ngayon, alam na natin bakit nga ba natanggal ang planetang Pluto bilang ikasyam na planeta sa ating solar system. Kung hindi ka pa napag-subscribe sa ating channel, mag-subscribe ka na. At palike na rin at pa-share na rin sa ating mga kaibigan. Hanggang sa susunod na kwentuhan, Master Kwento.